Ano sa iyo?
Oo. Kay Mikay, pilipit po. Dahil, ah, gawin mo ng anim yung pilipit, eh.
Walang tsaka ng banana.
O, tas limang palitaw.
Wala silang banana Q.
Bibi!
Shh, Mochi!
Alam mo naman, kakain ka pa. Ay, sige, kukunin yung pilipit.
Ma'am, sabihin pag masakit ha.
Anim na pilipit?
Oo.
Hmm, gusto nito ng dalaga mo eh. Saan ba nag-aaral?
Sa mamati dyan mag-aral, te. Gulod. Ay, dating gulod.
Akin yun, ma.
Kay ate daw to ah, bibi ah.
Sabi niyo po pag masakit. Medyo didin ko. Kuko to, ma'am.
Oo.
Sakit?
Hindi.
Okay. Bumaon to.
Ito nga isa ko, bumaon din oh.
Buti hindi, su- buti hindi nagsusugat yan.
Hindi. Eh, yun nga kasi, yung isa parang malapit na.
Tumusok na eh. Tumusok na eh.
Lima. Patong-patong ko na lang to ah.
Sige lang, te. Ikaw na bahala. Busy ako eh.
Buti nga isa lang yung customer mo ngayon. Minsan sunod-sunod ah.
Ano lang mo?
Minsan nakapila.
Magkakasama yun, te, pag ganun.
Ah, magkakasama. Schedule ka naman nag-ano, di ba?
Mm. Sorry, madam.
Medyo masakit.
Tiisin mo kasi hanggang dulo yan.
Maganda naman yan si Ann maglinis. Talagang pulido.
Magaan nga kamay niya.
Sana sumama yung dry skin para isang ano lang.
Hugutan mo lang.
Hmm.
Pwede akong isang ganyan.
Mamaya, balikan ko na lang.
Pwede! Gusto mo ba?
Opo.
Sige, akin, kuha, kuha ka ng pinggan mo isa. Talagay natin sa pinggan. Kainin mo na. Palitaw, gusto mo?
Opo, isa lang.
Iba ang asukal.
Ay, bawal sa'yo.
Magwash ka ng hands mo, ha? Sorry, madam.
Yan mo siya.
Magwash ka ng hands mo, Atina.
Hawak mo yung bibi na to, oh. <laughs> Cute, cute.
Grabe yung mga ano mo, mama.
Bibi, Atina! Lagay mo rin, bibi.
Nak, dito mo na ilagay, oh. Baka langawin. Ilagay mo dyan. Dahan-dahan.
<laughs>
Magkano lahat, eh, ano?
Wait ah. Kailangan natin yan kung hindi lang sa utak.
Pa-compute ko. Ay, oo.
Sakit na utak.
Sorry, ma'am.
Sige lang. Sisigaw ako kapag ano.
Darna ka mo.
Hindi ano, tadyakan mo si Ann.
Kaya pa.
<laughs>
Wag. <laughs>
Wow, baby pa yan.
Wag daw. Baby.
Kaya naman yung sakit.
thirty, thirty-six plus forty. Ay, ano ba yun? Bakit nag-times?
Tsaka hindi ko ramdam te yung ano, pag tinutusok mo. Magaan yung kamay mo eh.
eighty lang ah. Magaan ang kamay niyan.
Mm.
Ah.
Kaya marami nagpapalinis sa kanya.
Ano yan? <laughs> Thank you, te.
Tama. Ano gagawin ko dyan? Ikaw, nag-aaral na ba to, Ann?
Kinder na yan, te. Sa mamatid.
Papasok ka na. Sino na magsiservice? Si ano?
Kaming dalawa pa rin. Ako ang pangumaga. Pangumaga at uwian sa hapon.
Si asawa mo na sapon.
Mm. Thank you, te.
Mama?
Salamat.
Ate na, isara mo yung pintuan para hindi mahirapan sa ate, Mar ate ano, Maria.
Sara mo na, bibi!
Sara mo na.
Salamat, Ann.
Thank you, te.
Yung kasi na ano mo.
Grabe, oh. Sumama ka na.
Kakainin ko yung turon ko.
Mag-wash hands ka first.
Eh!
Magpabunot ka na.
Ramdam ko matigas pa eh.
Ma, tapos na.
Medyo pupush ko pa, ha?
Mama,
Sige lang te.
Masakit yan, ma'am, ha?
tapos na, ma. Mama, tapos na.
Po. Sorry. Ma'am, pagkatapos nito, huwag mong babasahin, ha?
Merenda na! Merenda na! Merenda na.
Ayaw pa rin. <laughs> Ramdam ko eh.
<laughs> Koting ano pa, ma'am? Mas mahirap pagputol, eh. Parang ang laki-laki niya. Sobra. Yeah. Ano ba yan, ma'am?
Parang ano eh, parang yung buong ano nasa loob.
<laughs> Mata matatanggal.
Oo, ramdam ko yung kapag hinuhugot eh, hinahatak eh.
Hmm. Ma'am. Sakit yan, ma'am. Hmm. Huwag ka pong magbabasa, ha? Maldita talaga ng bunso ko. Ang sama ng gising. Ito kasi si Chub Mochi. Atina! Atina!
Sorry, madam ha. Pasensya ka na din. Meron pa? Laki ng kuko.
Kuko yun, te.
Opo.
Kaya pala ganun.
May ito konting dry skin lang yan, yung nasa dulo.
Kaya pala grabe ang umbok eh.
Opo. Hindi, ma'am. Mas maumbok to kasi may dry skin pa eh.
Ah, oo. Hindi kasi siya talaga natatanggal ng ayos kapag nagpapalinis pala ako.
Opo.
Ito lang pa daw, Mama. Mama.
Hindi naman masisira yan eh.
Kakain na tayo kami nila ate.
Bibi, hindi ako natutuwa ha. Hindi ako natutuwa sa'yo ha.
Makakain na kami kami.
Hmm, nagmamaoy ka ha.
Ate, ma- ah, Mama. Mama, kakain na kami nila ate ha.
Po. O, iwan niyo po yung palitaw.
Palitaw.
Opo. Kay mama po yung palitaw.
Saan niyo daw kainin yung palitaw? Kay mama lang yun.
Bunso mo yun, te.
Yes po. Ma'am, pag dinidiin ko, okay na la? Okay na siya?
Okay lang po.
Opo. May dry skin pa po eh.
Ganun.
Di po sumama lahat kanina.
Matse, magmerienda ka? Naku, umihi ka sa basahan. Sa banyo ka umihi, ha?
Diyan, naihi siya dun na naman.
C R niya yung basahan.
Kanino yung turon?
Hmm, dikit talaga ah.
Eh! Akin yan.
Sorry, ma'am. Kaya pa ba?
Kaya pa, te. Kaya pa.
May ganito na rin akong nalinisan eh. Pero mas malalat yung sayo. <laughs> Kasi kung tutusin, nag-keloid na siya eh. Keloid yung tawag dito eh.
Ah, kaya siya parang ano, umbok na.
Umbok. Mm-mm.
Abay, ilan ba naman, ilang beses ba naman lagi namamurder yan, te?
Tapos hindi ka pa nadadala.
Hindi, kasi kapag umano na siya, te, talagang masakit na. Kung hindi ko naman palilinisan, hindi ako makapagsapatos.
Hmm.
Dahil na naman!
Hmm, alam mo. Teka, babasahin ko ng konti.
Umakyat na naman sa taas.
Pabayaan mo siya.
Atina, ang laki ng problema mo, anak.
Sabi nga, maganda nga, ayaw pa.
Hayaan mo siya. Ayaw nga magmerenda pa ni ate mo. Pwede ka naman magmerenda ng ikaw lang. Sorry, ma'am. Sakit. Sobra.
Masakit te, pero kaya naman tiisin. Go lang.
Opo, ma'am. Kasi ang kapal naman, sobra. Mm. Isipin mo yun, parang barado pa siya, oh.
Kaya nga eh.
Mm. Ayun, naputol na dun. Ah, ang lala. Ang lala, grabe. Hmm.
Ano si Paing Garo?
Meron pa, ma'am. Putulin ko muna. Hmm. Hawakan mo.
Kapal.
Hmm.
Parang balat na inano mo na.
Yes, meron pa po. Hindi pa tayo tapos. Hmm.
Biruin mo, ang tagal lang inano ko to sa paa ko. Kaya parang ang sakit-sakit na.
Malikot, ma'am, ha. Marami pa.
Di atin yan.
Balikan ko na lang. Humapdi ba?
Hindi te.
Hindi naman.
Ano lang, gu- para siyang gumaan. <laughs>
Gagaan talaga yan, ma'am, kasi grabe yung kapal niya eh.
Mama!
Oo.
Nanang lang, wala na laman yung dasmol ko.
Mag?
Wala nang laman yung dasmol ko.
O sige. Atina, huwag masyadong magmaldita ha, na gagalit ako.
Uy, uy, uy.
Hindi ko lang.
Naku, ulam na yata.
Hindi yan, ma'am. Nananakot lang yan. Mm. O, di ba ang kunat? Mm.
Mama, gupitin mo na mga kilay ko. Mamaya ng kalaro ko, pagbili ko ng merenda, pangitan ako.
Nang alin?
Gupitin mo mga kilay ko. Mamaya
Kilay daw.
Ano ba tong anak kong to?
pagbili ko ng merenda.
Bawasan kilay mo. Ba't bawasan, bawasan yung kilay?
Ngayon naman mo.
Mamaya pangitan na ako ng kalaro ko.
Huh? Kay mama mo, hindi binawasan kilay?
Pag sinusundot ko to masakit.
Hindi, te. Makati na nga eh.
Obserba mo.
Lumambot siya.
Lumambot siya, hindi gaya, ganun, hindi gaya. <laughs> Parang tinubuan siya ng ano eh.
Hindi masakit. Binabawasan ko to eh.
Hindi, te. Maano lang talaga yung pain tolerance ko.
<laughs> Ba, nakikita ko naman, hindi naman siya nag, ano, na magsusugat.
Makapal pa talaga.
Oh, maano talaga siya. Mawawala yun yan, ma'am. Pag hindi na po nasusugatan.
Hmm.
Kasi yan ay napag-anuhan po ng pamamaga eh. Pagsusugat kaya ganun katigas. Tapos hindi pa natanggal talaga.
Mm.
Ay, sorry. Sundot ko.
Mama?
Anak.
Mama?
Po.
Yung bata ka naliligo, naglalandi?
Hindi oh. Mabait ako nung bata ako.
Ako mabait din.
Hmm.
Di ba, ma?
Kaya hindi ako pinapagalitan ni Inang nun kasi mabait ako.
Ako din mai mabait.
Talaga ba?
Opo. Mama?
Anak.
Tingnan natin kung hindi ko papakpak yung cellphone, ha?
Sige.
Tingnan natin muna. Pag nanggigigil ako, pupukpuk ko. Kung bawal, hindi na ako, na ako mababas. Wala ako.
Sige, hindi ka na makakaselfon pag pinukpok mo yun.
Ting tingnan lang natin. Para pag pinukpok ko, hindi ako makasilpon. Mama!
Po.
Dito ko mumuyain. Mama, dito ko mumuyain.
Mm, sige. Ligalig mo eh.
Yan, hindi mo pupunasan yung ihingi mo doon?